<clears throat> Mga kapobre, magandang umaga at may natanggap kaming package to do isang araw at ito ay nanggaling kay Ma'am Ibaloy ng Adelaide. Ah, hindi pala ito. <laughs> Kay Ma'am Julie Luna pala ito. Saglit lang. By the way, ang kay Ate Julie Luna ay ipakita rin natin, although na nabuksan na natin ito at nai-repack-repack na natin, ipamahagi natin ito kay, may nabigyan na tayo sa anak ni Jackie Chan.
Oo.
Ito mayroon pang iba dito na mga laruan na ipamigay pa natin ito.
Mga laro. Laruan.
May nakapangalan na ito.
May mga pangalan.
Ito sa San Jose Madalag. Hintay-hintay lang kayo dyan, ano?
Kay Gab.
Ito naman ay para kay Gab.
Yun ay kay Gab.
Ayan. Binalot-balot na.
Ito madami sana ito kay ito sa ano na yun.
Ito. Sa kay Paul. Sino si Paul?
Yung photo.
Ang...
Putol?
Ah, oo. Diyan lang muna. O siya, sige. Marami pa ito kay Ate Julie Luna.
Diyan sa Madalag. Diyan sa Madalag din yan. San Jose.
Asa mabukas ko na?
So, okay. Ito kay Ate Julie Luna. Ate Julie. Napapanood naman ni Ate Julie. Pinasa natin yung video, no? Doon, no?
Oo, ako nagpasa.
Doon pagpasa mo, pinasa mo. Okay, sige.
Si Gay Gay Luna? Kilala si Gay.
Ayan. Para makita lang nila. Ayan. Nakatanggap tayo ng dalawang package ngayong buwan ng December. Parang may iba pang package natin. Yan, dito. Para makita tayo.
Sa Thursday daw, sabi ni Ma'am Cynthia.
Ayun. May darating din tayo package.
Oo.
Ayun.
Pamasko daw.
Kita ba? Ayun.
Mm-mm.
Sa mga susunod na araw ay nandyan kami sa Oriental Mindoro. Okay. Yun. Amoy Australia.
Ito eh.
<laughs> Australia ba, Adelaide? Ah. Baka kita yung pangalan dyan ni ma'am. Ayaw niya yung nakita. Nandyan? Hindi. Oh, sige. So, ito. Ito tayo.
Pangkawin dito mo lagayan.
Wow. Baka may mga instruction din dito si ma'am.
Mga lagayan mga mata.
Ah, okay. Kuya Rodolfo, little girl.
Sino ba?
Little girl. Si ano? Si
Si kay Kenneth na kapatid, yung little girl.
Ah, okay.
Kuya Rodolfo's little girl.
Little girl, Rodolfo nga.
Little girl. Mga
Si Kenneth lang na, si ano lang naman.
Ito.
si Jamila.
Si Gemela.
Jamela, di pa lagyan na lang kaagad ng plastic para hindi na mag-ano.
Okay. Lagyan natin. Oh. Para isahan natin ano.
Di doon na lang muna ilagay, oh.
Diyan lang muna.
Ay, hindi. Diyan lang.
Dapat bag gida. Ito oh, bag na to oh.
O, sige, ay, ito.
Ito dito mo ilagay.
Di, meron pa naman dyan, oh. Maluwag naman, oh.
Oh, dito.
Lamesa, i-plaster lang sa mesa mo.
Oo, sige.
Oh, dito mo ilagay.
Sabay na lang.
Ito, oh, dito oh.
Oo, ilagay natin.
Oh, dito na ilagay kay Jamila.
Ay,
Apa. Ito, sa little girl. Ayan.
Jamels.
And, ito naman, ay little girl pa rin. Ayan, oh. Oh, may lagayan na pala dito.
Ay,
Dito na natin ilagay. Ayan. Sila na mag-unbox niyan. Ano po. Talagang grabe ang
Ay, presi
Order mo ako ng ano, ng
preparation ni ma'am.
nak.
masking tape at lagyan ko ng Jamela.
Saan na naman? Hindi.
May bili ako, di ba?
Para na.
Saka pencil pen.
Oh. Ito, meron dito. Ang nagbi-birthday ngayong araw.
Ay, thank you.
<laughs> Pressy, if you do, hi Pressy, if you don't like this bag, you can give it away.
Ah, but how you give always.
Wow.
<laughs> Kung hindi mo raw gusto, pwede mong ipasa sa iba.
<laughs> Thank you po. Gusto. May iba sa iba.
Ayan.
Thank you po, ma'am.
Ayan. Ay, ang ganda.
Ganda, kulot.
Oh.
Ganda.
Oh. May lagayan ka na ng ano, kung ano. Yan. Oh, sige. Next tayo. Baka doon kay John John yung tape.
Meron dyan sa baba.
Wow, grabe. Ang daming padala ni Ma'am Ibaloy. Ito. Kape to siguro.
Sure ka. Kape. Oh. Nuts. Ay, walnuts.
Nuts, walnuts.
Oo.
Team. Oh, team. Para sa team.
Alam mo, masarap to ilagay sa cake.
Sa yung niluluto mo.
Oo.
Sa cake. Ayan, may audio ba tayo?
Oo.
Hello, hello do. Nagre-record ba? Hello, Dor. Hello, audio. Yan.
Jamel.
Ito ilalagay lang doon sa lagayan ng
Para may ano kita. Jamel.
isa-isahin natin. Marami pa po ito. Ito, mayroon pa sa team. Ano ito? Team. Pobreng Vlogger.
Ay, maganda mga plastic oh, mga ano.
Apa din man eh? Man, mga nuts.
Nuts. Oh, sige. Oh.
May kukutin kami papuntang Mindoro.
Ito rin, oh. Nuts din.
Buta na ito.
Oh, mainit eh. Ano ito? Team Archie. Oh, Team Archie. Wow, ano ito?
Ano hindi.
Palaman. Ay! Ay, wow!
Chili garlic.
Umami Puppy!
Umami spicy chili oil.
Wow! Ilapit mo doon, te, para makita. Ayan, oh.
O pang siomai or siomai or ano,
Pang siomai.
Siomai siya.
Ayun.
mag ano ka ng
Kung ano yung lulutuin. Oh, pang sauce.
siomai, lagyan sauce
Grabe yung mga ginamit ni ma'am na ganito. Ang dami, no?
para hindi mabasag. Para hindi mabasag, maraming maraming basag.
Kasi last time, maraming mga nasira. Oo. Okay. Ma'am Ibaloy, salamat po. Ito ay brewing time.
Ano, kape?
Brewing time.
Earl Grey. Cha, ya,
Archie and team.
Kape.
Ay, tea.
Tea?
Sarap ito. Mahilig ako sa tea ngayon eh.
Brew. Tea bags siguro pang ano.
Yung ginaganyan, no? Yung tea. Tea mismo, may tea bag yan.
Oo. May tea bag.
Oo.
Titibagin natin yan. <laughs> Wow, kanino ito?
Mahilig sa wala. Anong pangalan?
Yung walang pangalan, ilagay lang muna natin.
Isi instruction.
Tapos, hintayin natin yung ano ni ma'am instruction. Ito po. Ayan, okay. And, ito, mayroon siyang diaper dito. So, siguro, intended ito siguro kay Kuya Arman.
Diaper for
Ba't namatay na si Kuya Arman?
wala na.
Oo, baka may iba pa tayong mapagbigyan niyaan. Ayan, oh. Parang naalala ko noon eh, nung nagpadala si Ma'am. Matagal kasi bago makarating dito.
Oo, kasi marami kasi si ma'am na binigay ng mga ano yun, yung mga catheter.
Buhay pa yon. Oo. Ayan, oh, mayroon din ditong mga laruan.
Toys.
Yung walang pangalan.
Walang pangalan. Ilagay doon.
Dinosaur.
May dinosaur, may kalapati. <laughs> Yung parang pangkabit sa mga ano, decoration.
Laruan yun, mga maliliit.
Ito wala ring pangalan.
Sauce. Tomato sauce. Tomato sauce.
Asparagus.
Espagaros,
Asparagus. Ano na?
di ko mabasa. Ispag Sauros.
Saros tomato cheese.
Oo. Ayun. Ay, ito yung mga sinasabi niyang libro na
Pangluto. Ano?
pangluto, pang... Ay, oh, grabe, oh, marami ka ditong ano.
Yung kita ko dito.
Oh, mga ganyan, oh.
Magluto. Luto-luto.
Yan.
Ay, cake ko.
Para gid sa imo da. Ah, prisi, oh.
<laughs> May nga.
<laughs> May nakapalagay pala eh.
<laughs> May pang...
Oh, may inspired kaya.
Alam.
Marami na naman maluluto niyan.
Ito pala yung mga ano, oh. So,
Oo. Ito yung mga dilata. Ayun.
eksperimento na naman tayo.
Grabe, ang hirap ng preparation ni ma'am nito. Si Gigi talaga.
Oo. Eh, gamitin.
May talagang grabing pagmamahal niya sa Team Pobreng Vlogger. Ah. Ma'am, thank you very much po. And extra life. Oh, maraming ballpen. Ayun, pag may mga nagre-report tayo. Ayan.
Ballpen ka. Light.
Oo. Tapos, bigyan din yung mga ano, mga scholar natin.
Pati si Joy. Mabata. Oo. Eh,
Umuulan yata. Umuulan? Okay, okay. Ah, sige lang.
orong mo yung ano,
Bilisan natin. Iurong lang dito banda yung payong siguro. Umuulan ng Ate Nimpa. Wow, si Ate Nimpa.
yung sa Mindoro.
Namidoro. Oy, mabuti binuksan natin.
Ay, eh.
Ito kay Ate Nimpa. Bawg.
Mabigat.
Dami. Dami kay Ate Nimpa. Wow.
Ano, i-box na natin yan.
<laughs> Oh, dadalhin natin yan mamaya.
Oo, i-box.
Sa Mindoro.
Papunta ng Mindoro.
Ay!
And ito. Sa atin siguro yan.
Puro. Ba? Orong mo umbrella.
Okay. Okay naman, wala mang ulan. Ito walang pangalan.
Eh, ano mo? Ah.
Tatanungin natin kay ma'am kung ano pa yung mga instruction niya.
Puro ano, spaghetti soup.
Spaghetti, ho. Spaghetti sauce.
Mm-hmm.
Pressy.
Cool.
Ayun.
Ay, panloto.
Marami kang spaghetti maluluto. And ito, ano itong isang karton? Walang, aalsahin ko muna para malaman natin kung may pangalan.
Ba?
Teka lang. Ay, nakabalot ng ano.
Nakakunting balot na para hindi na ano.
Okay.
Ay, Ginoo ko. Anay, dali lang, mabuga.
Saglit lang. Oh.
Oh. Oo.
Agoy. <laughs> Bigat ha.
Uy. Yung mga
Walang pangalan. Walang pangalan, day.
check mo lang. Basta kung vlog name. Oh, ayun.
Archie and team. Ah, sa atin.
Cha.
Queen Victoria. Strong. Ito sa atin.
T. T.
Maraming tea. Kasi alam ni ma'am na mahilig ako sa tea ngayon.
Oh, sa T.
Australian afternoon.
T.
Twining steel.
Oh, ayun.
Ay, di na tayo bibili. Ilang buwan na yan.
Oo.
Roast chicken. Noodle ay.
Ano yan?
<laughs> Kakainin ko.
Noodle.
Ito. Titikman ko agad mamaya ito. Ayan.
Ano lang to? No MSG. Oh, diba?
No, natural.
Natural to.
Grabe, ang daming padala ni ma'am, oh. Yung may pinadalan tayo ng mga ganito, oh.
Sardines.
Sardines, oh. Ito, oh. Grabe. Saan kaya yung cellphone ko? Ipahiram muna ni ng cellphone ko para ipakita ko kay ma'am dito. Makita niya na nakarating lahat. Wow! May chili sauce siya, oh. Tuna with ferry chili.
Atag yung ano to, pang spread, pang ano mo, spreader, spread mo.
Yan yung iPad. Oh. Pangpalaman?
Opo.
Videohan ko dito. Ma'am, thank you po. Ayan, maraming salamat po. Ito po, nakarating na po lahat. Ayan. Ito po, oh. Yun kay Ate Nimpa, dadalhin namin mamaya.
Yung packing.
Mag-travel kami pa Mindoro.
May packing pa tayo.
Ayun. Sakto talaga, ma'am, pagdating dito. So, salamat po talaga, ma'am. Salamat po.
Eh, ano natin, umuulan. Ito, ang daming padala niya sa atin, oh. Mga kapobre, oh. Tingnan ninyo. Grabe, oh. Dami.
Wa man.
Hindi naman nagaulan.
Wa man.
Buksan natin para makita ni ma'am lahat, no? Sige. O, chicken. Pag umaga.
Doble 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 ha, abi abi.
Ayan, oh. Ay, may corn. Ay, oo, paborito kong flavor.
Sweet corn. Ba, Ginoo ko.
Chinese chicken corn. Wow, ginoo ko.
Ba, di, gisada ka lang gabi.
Ang hilig ko dito, no, oh, lagay lang sa tasa siguro dyan.
Kung gabi, eh, matulog ang iba, naka-chicken.
Naka-chicken. Pag bago matulog, maka-chicken pag ako. Ay, ang dami, oh.
Ah, di ba sa Mindoro na yaw?
Isang lang kasi yata yan sa timplahan.
Oo. Ah, isang lama, isang timplahan. Tingnan ko nga.
Oo. Check mo. O, isa lang. Ready in one, ready, two serves lo. Ito pala may pangalan.
Ah, ito, oh. Ay, tama.
May, di, dalawa.
So, ilalagay mo lang.
Isang serve.
Isang serve ito.
Oo.
Be.
Isang cup, ganon.
Be. Sa'yo ito, isa Ate Lynn, akin isa. Kainin natin, tikman natin.
Wait lang ha. Yung kape ko. <laughs>
<laughs> Tikman natin, Ate Lynn. Tikman agad natin. Ayan, ah.
Coffee life, guy guy.
Wow. Coffee, coffee tayo. Ayan. Thank you po, madam, ma'am. Ibaloy. Nakatuwa naman. Grabe ang mga binalot niya, oh. Oh.
Diyos ko, may corned beef.
Oh.
May
Parang naggrocery rin tayo sa ano.
tuna with a sweet corn mayonnaise. Masarap to.
Oh.
Tapos i-toast mo yung bread. Yun, masarap.
Ayun, oh. Parang naggrocery din tayo sa Australia.
Sa Costco. <laughs> Ano yun?
Ah.
Tawag nila Costco. Parang SNR.
Ay, ayan oh, sarap.
Ayun.
Alam mo, mahal itong mga ganitong white, ano na to, fish na ito, ano tong klaseng fish to?
Ah,
Wild caught,
anong wild?
premium, oh, premium sardines, mahal ito.
Ay, oh. Parang ano siya, oh.
Grabe, oh.
Parang marot, no?
Ito yung mga sikat doon.
Matcha, parang yung ano lang niya, style.
Oh, parang ano to?
Pero first class na isda yan.
Oo, premium eh, oh.
Premium. Ano,
Baka yung isda to na ano, yung white, ano, white
wild freezer.
red horse. <laughs> Joke.
Ay,
<laughs> Di ko alam kung anong isda. Oh, ang daming pinadala niyang isda. Wild sardines in olive oil. Grabe ang packaging, oh. May lata pa siya sa loob, tapos may kwan pa.
ito, sausage,
Mayroon pa siya mga kapubs na ano, na plastic, no, nakalata na naka-plastic pa.
plastic.
Ganun talaga pala sa Australia, oh. Grabe.
Ayan pa, oh.
And dito may nakasulat talagang Archie.
Ayan pa, oh.
Hala, may nakasulat kay Archie.
Kape. Kape.
Wow, kape.
Meron tayong kape na back to coffee.
Coffee is life.
Back to,
Para magkuhan.
<laughs> Sakto na ubos yung ating kape.
Oh, wala na kaming kape.
Oh. Presi and Arnel, oh.
Ay.
Ay, isang bahay man lang kami, ma'am. <laughs>
Okay na to, ma'am. Ay, ilang konsumo na to.
Ayan. Ay, ilang buwan ito.
Abo,
Aba, marami daw siyang permahan.
Maraming pirmahan, maraming ballpen ka eh.
Ay, salamat.
Oh, thank you po.
Thank you.
Oh, may pangalan, oh, Archie Sardines, oh. Ay, recommended sa atin kasi mayroon siyang lemon, chili, and garlic. Ayan, oh.
Wow.
imo na ba na ro sardes, imo na mon.
Lemon imo, akong sardines. John West.
Lemon cherry garlic.
Ito pati, oh. Oo, kay, yun sa katutubo yan, oh.
No, ale.
Sa katutubo. Kay Ate Nimpa. Ay, kung hindi natin binuksan, pag uwi pa natin, di babalik pa tayo doon. <laughs>
Taola. <laughs>
Sabi ko sa'yo, buksan na natin eh. Ikaw eh, matagal ka magbukas eh. Mm. Ayun. Sabi ni Kuya Arnel sa akin kahapon, buksan na natin bago mag-uwi ng Mindoro.
Oh, puro pagkaon galit. Oh, mako mo.
Oh, ang daming pagkain. Oh, may kape pa oh. Oh, unlimited tayo sa kape ngayon. Walang tulugan.
Walang problema sa
Hindi wala bakal.
Oh.
kape.
Wala na tayong pagbili ng kape. Hindi na tayo magbibili. <laughs> Oh, mayroon pa oh.
Wala na.
Oh, kape pa ulit oh. Kape.
Kape. More coffee.
Wow, unlimited tayo sa kape. Tay Willie. Mayroon kay Tay Willie. Kape. Kay Tay Willie.
Ay, may pangalan.
Ito. Wow.
Lagyan mo na natin ito.
Lagay mo yung ano, para ano nila.
Balik yung kaso nito.
Opo. Ito yung plastic.
I-share din natin sa iba yung iba para ano, mayroon din sila.
And then,
Iyan. Ito, walang pangalan.
kay Willie.
Oh, walang pangalan ito.
Hindi ko na maglaban wala na.
Mami, anong garap?
Team Archie, ayun. Cocktail Pranks, Plum Rose. Grabe ang product nila doon, no?
So,
Kasi packaging pa lang, hay. Mini-make sure talaga nga ano. Ma'am, wala talagang nabasag ngayon or na UP. Grabe <laughs> yung performance mo ngayon. <laughs> Performance. Sabi niya, inano niya talaga ito. Hopefully, walang masira, sabi niya. Ma'am, successful po. Walang nabasag po. Ayun. Ito, ano ito? Ayun din, yung pangpalaman, ano?
spread. Oh.
Ito yung parang spam nila. Spice ham, no?
Buy some.
Ito siguro ang kalaban ng spam na brand, no?
Ano yan?
Ito, yung ganyan. Di ba may ganun din yung spam?
Ano to?
Pero spam wala man ba?
Number one is to, no?
Hindi.
Oo.
Ah, ako.
Depende kasi sa country.
Sa country.
Kasi ito yung pinaka-product nila.
Spice Hub.
Oo.
Oo.
Sa product nila ganito to.
Oo. Okay. Ayan, Ma'am Ibaloy, maraming salamat po. Nandirito na ho ang ating
Ito ilagay dito yung kay ano, ma'am, kay ano.
kay ano nakalagay dyan, no? Patingin yan.
Ilagay yung kay Nimpa.
Kasi lang, ilabas lang.
Ano ay dyan yung ilagay ay kay Ate Nimpa para pagbuhat mamaya pamindoro ay meron pa dito.
Para para garbage.
Marami pa to.
Una na garbage plastic.
Ito oh, may nakapangalan oh. Ay, Tay Willie, please, please
Ay.
Ibutan ka.
add coffee and grocery. Ayan.
Oh.
So lagyan daw ng mga yon, mga grocery na doon kanina.
So yung, oo. Oo, ato lang dayon ang
Hi, Ma'am Presi, can you please add some groceries in Tay Willie's bag? Thank you. As always, ayun.
ah, sige. Sige.
Oh, ikaw daw maglalagay. Yung mga grocery na yun, kanina ang dami.
Oo.
Yung mga, lagyan din natin yung mga corn soup na yon.
Side oh,
Ito, ano to? Walang nakalagay.
front.
Teka lang.
Ang kuan bed. Ang bayo.
Beach front.
Ang
Agoy. Saglit, saglit. Okay.
Ay, ano pero yung hapin pa.
Ah.
oh, ano, sige, sige.
Dito muna. Naka-record pa ba tayo? Ito ay pangpahid.
Pahid.
Multipurpose.
Oh, kitchen. Kitchen utensils. Ay, utensils. Ito may pangalan din siguro ito. Oh, kay Guy, Guy.
Hala, guy, guy, say thank you to Mami Paloy.
<laughs> Ah, welcome!
Guy, oh, hala, hala.
Guy. Guy, oh.
Oh, mukha.
Daga mo pa, daga mo iyan lang.
Guy.
Umang, umang.
Oh, may ano to.
Wow, thank you.
Kasama ito.
Oh, ito po, ma'am, oh, gayo. Guy.
Welcome, guys. Thank you, Tita.
Thank you, ikaw, guy.
Thank you.
Thank you, ikaw, gayo.
May laruan.
Ba, mag-social, guy, guy.
Athletes ya.
Oo, try mag-open.
Oh, ito pa, oh. Oh, ang dami, oh.
Ara pa, oh.
Guy, Guy.
Wow. Wow, picturean kay guy.
Grabe si Guy, Guy.
Ayun.
World class talaga si Guy Guy. Galing pa sa Australia.
Ayan, Australia.
Sikat-sikat talaga si Guy Guy ay.
Ito kaya, oh.
Guy, oh.
Bo, kapo-apo.
Picture, Guy, Guy, Guy. Picture. Sa'yo.
Picturean mo pa, may,
Guy, oh.
Ah, display.
Oh.
Dito na ganun.
play may.
I-display mo dyan, oh, bago picturean. Si Guy Guy.
Oo.
Guy Guy, oh. Laruan ba ito ng aso?
Wow, oo, laruan yan.
Laruan aso.
Ibigay mo.
Chew toys, oh. <laughs> <laughs> Ayos.
Angkit, angkit, angkit.
And then, ano,
Diyan lang muna, te. Diyan lang muna. Ayan, oh.
open na sambado then
Ah, picturean. I-send natin kay Ma'am Ibaloy.
Sige.
picturean
Kita ba dyan si Gaygay? Ah!
ay,
<laughs> Team Archie. Ito, basta may Team Archie.
Rubber shirt, ano? Angkit, angkit.
Kapobre Vlogger. Ano ito? Ano kaya ito? Hala. No. Pag nagmotor ka siguro to.
Strap.
hindi, ano,
Ano ito?
Cold towel, pangpahid.
towel, pangpahid sa
Reusable cool towel. Ah.
cool, oo, towel, parating gagayas-gayas kita.
Oo, oh.
Pang ano, cool towel.
Sige, salamat.
And sapatos. Hala.
Ito doon.
Kanino kaya ito?
Di taguro ako.
Sila, sila.
Ang sa Darwin.
Sino? Ah, may sapatos. Walang naka...
Pangkuan ano, pang ano ni.
Pang...
Tapos sa Crocs mo na nanda.
Oo nga.
Rubber right.
Walang pangalan kung kanino. Ang ganda.
Na, ano,
Ano ba raya?
Sige, tanungin natin.
Trips doon. Trips.
Tanungin natin si Ma'am Ibaloy kung kanino ito.
Ako makakan ba?
Mamaya na pre.
Ah.
Good.
Tanungin natin si Ma'am Ibaloy kung kanino ito. Pero isusukat ko. <laughs> Paano tinatanggal?
<laughs> Parang
Hindi kayas ka siya.
size ano lang yan? 7?
Pangkuan lang, baras-baras ya. Ano? Ano? Interest ya.
Sa ano ba ako?
9. 9 ano na.
Ang ganda. Hindi siya magkasya sa akin.
9 ano na. Ano 9 size? Check mo sa ano.
Oo. Walang pangalan.
Lalaki ito. Size 8.
Size 8. Kanino kaya ito? Oh. Kay Tay Willie siguro.
Ang ating
Ito ay mayroon pa dito.
mga sandals.
Oo, may sandals. Walang pangalan. Isod nga, isod, isod. Eh. Ganda eh.
Panghapin na nito.
Oh.
Oh, dali. Ba, galing ah.
Ito po, ah, mama. Ganda oh. Kasya sa akin.
Oh,
Gusto ko ng mga ganito. Ang tanong sa akin ba talaga ito? Baka sa iba ito. Kasya naman. Eh, hindi ko lang maano masuot eh. Masyado eh.
guys.
Oo, pero isa oh, nakasya no. Yan oh, ganyan oh. Ganda. Malambot.
Ma'am, maraming salamat po. Ma'am Ibaloy, marami pa ditong mga damit at mga pantalon at may mga polo te. Hindi ko lang alam kung kanino. Tanong natin sa kay Ma'am Ibaloy.
Ah, mga pantalon.
Ayan oh, may mga pantalon pa oh. May mga pants.
I-check mo kung mga malalaki or small or
Ayan oh. Uniform mo pang ano. Slacks, may mga polo.
Kaki
May mga polo, may mga pantalon. Ayan oh.
t-shirt.
Ayan. Ta, sige. Okay, sige po. Ma'am Ibaloy, maraming maraming salamat po. Ipamamahagi po namin ito doon sa mga may mga binigay kang mga pangalan na pagbibigyan nito ay hati-hatiin namin itong mga groceries na ito at saka yung mga mismong may mga pangalan na nilagay mo na para kanino. So maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Kami po dito sa Pobreng Vlogger ay nagpapasalamat po sa inyo. Mula noon hanggang ngayon, nandyan po kayo. Salamat and Merry Christmas po and Happy New Year.